Madaling paraan ng pag-renew ng driver license. Una, pumunta ka lang sa Google mo. Pindutin mo lang yan at pumunta ka sa Google. Search mo yung LTMS portal. Makapasok na kayo sa site ng LTO. Pindutin niyo yung CDE Online Validation Exam. Tapos start. Click mo lang yan, click here to exam. Tapos mag-login ka o kaya ay register. Register ang pipindutin mo kapag ikaw ay wala pang account sa LTO. Kung meron naman, login na lang. At mapupunta ka sa site ng exam, kailangan mo makapasa ng 80%. Ang pag-exam naman dyan, huwag kang mag-alala kasi no limit time siya. Kaya okay lang na kahit magtagal ka, pag-isipan mo maigi. At kapag ikaw ay nakapasa, may ipapadala sa iyong certificate galing mismo sa LTO. At iyan ay kailangan mong ipaprint dahil yan ay dadalhin mo mismo sa LTO. Tara, magpunta na tayo sa LTO. Una mong pupuntahan ay ang medical clinic na accredited ng LTO. Pagkatapos natin magpa-medical, diretso na tayo sa loob ng LTO. Ang babayaran nyo po nga pala sa medical ay 600 pesos, kaya yan ang kailangan nyong dalhin pera. At pagkapasok nyo nga pala sa loob ng LTO, may ibibigay ang guard sa inyo na kailangan nyong pilapan. At yan ang ipapasa nyo sa window A at sila ay magche-check ng iyong mga requirements kung ito ay kulang at kung ito ay tama. At kapag okay na at walang problema sa iyong mga requirements, punta ka na sa cashier, mag-eentay ka na lang doon ng tawag mo. Napakadali mag-renew rito dahil halos walang tao, tingnan nyo naman. Dito lang yan sa LTO Imus, kaya halos walang tao rito dahil bagong bukas lang to. Siguro mga 10 minutes lang ako nakaupo dyan at nag-eentay ng tawag. At yun nga, tinawagan na tayo agad. At ang ating babayaran ay 685 lang. Kaya ang total na gastos ko lang ay 1,285, medical na 600 at 685 para dito sa renewal ng license. At yun nga, 30 minutes lang ako nag-antay at nakuha na natin ang ating bagong lisensya.